Nais ko pong ibahagi sa inyo ngayon ang tinatawag na The Greatest Bible Text o ang pinakadakilang talata ng Biblia. Ito'y para sa iba na mga nag-aral ng banal na kasulatan o ng Biblia. Ito ang kanilang itinuturing na pinakadakilang talata ng Biblia. Maaring sa iba ay hindi naman ito. Pero ano pa man yun, eh tingnan po natin kung bakit nila tinawag na pinakadakilang talata ng Biblia. Ang talatang tinutukoy ko po ay yung Juan three sixteen o yung John three sixteen. Hindi lang dakila ito, kundi mapapansin pa natin na ito ang halos na masasabi nating pinakapopular o isa sa mga pinakapopular na talata sa Biblia. Basahin po natin sa Juan three sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang tanging anak, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isa-isa po natin ang mga salita sa talatang ating binasa sa Juan three sixteen at tingnan natin ang kadakilaan ng talatang ito. Una, ang sabi rito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig. Anong nakikita po natin dyan? Ang nakikita po natin dyan ay ang pag-ibig na hindi masusukat. Kaya nga ang salita ay gayon na lamang ang pag-ibig. Tingnan po natin kung bakit natin nasabi na pag-ibig na hindi masusukat. Sa awit one oh three talatang onse ay ito po ang ating mababasa. Sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandahang loob sa kanila na nangatatakot sa kanya. Kung paano daw ang langit, ang distansya ng langit at ng lupa, ay gayon daw kalaki ang kagandahang loob. Ano po ba ang kagandahang loob? Kabutihan. Kagandahang loob ng Diyos ang tinutukoy dyan. Kanino? Sa mga natatakot sa Kanya. Kaya mahalaga ang banal na takot sa Diyos. Yan ang banal na paggalang, banal na takot sa ating Panginoon Diyos. At kung tayo merong banal na takot sa Diyos, ang pag-ibig o ang kagandahang loob ng Diyos na hindi masusukat kung paano ang langit at ang lupa, ang distansya niya ay ganong kalawak yun. Mahirap arukin yan, mga kapatid. Dito din, mga kapatid, sa awit one oh three, talatang labing-siyete naman, ay ganito ang ating mababasa tungkol sa kagandahang loob ng Panginoon. Sabi rito, ngunit ang kagandahang loob ng Panginoon ay mula ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan sa nangatatakot sa Kanya, at ang kanyang katwiran ay hanggang sa mga anak ng mga anak. Napakagandang talata po ito tungkol sa kagandahang loob ng Panginoon. Ang kagandahang loob daw ng Panginoon ay mula ng walang pasimula. Mahirap din sukatin yan. Walang pasimula. Hanggang sa walang hanggan. Walang katapusan para doon sa mga natatakot sa Diyos. At ang katwiran ng Diyos, itatagos yan hanggang sa mga anak ng mga anak, hanggang sa mga apo natin. Ngayon, balikan po natin muli ang one three sixteen at kunin natin ang iba pang mga salita rito. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Yan po ang sabi. Ang Diyos po ang siyang umiibig na tinutukoy dito sa talatang ating pinag-aaralan. Ang Diyos, ano nakikita natin sa Diyos? Ang Diyos sa kanyang pagiging personahe ay walang hanggang nagmamahal. Ang Diyos ang siyang walang hanggang nagmamahal dito o umiibig sa atin, sangayon sa talatang ating pinag-aaralan. Walang hanggan ang Diyos. Walang hanggan ang kanyang pag-ibig, pati siya mismo ay walang hanggan. Sa Awit ninety, talatang dos, ganito po ang ating mababasa. Bago nalabas sa mga bundok o bago nilikha ang lupa at ang sanlibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Sa mga kapatid, yan po ang kalagayan ng Panginoon Diyos na tunay na umiibig sa atin, walang hanggan siya. Alam niyo, yan po ang pagkakaiba ng Diyos at ng mga tao at ng mga bagay-bagay sa daigdig na ito. Ang tao, kung umibig, maaring siya'y maging tapat hanggang sa wakas ng kanyang buhay. Pero may kawakasan, may hangganan. Ano man ang pagmamahal, pag-ibig, kagandahang loob natin sa ating kapwa o ng kapwa, tungo naman sa atin, darating at darating ang panahon na papaghihiwalayin tayo ng kamatayan. May hangganan. Kaya higit na napakainam para sa atin ang umasa sa pag-ibig ng Diyos kaysa sa pag-ibig ng tao. Higit na dapat tayong magtiwala sa pag-ibig ng Diyos kaysa sa ating kapwa dahil merong limitasyon ang buhay ng tao. Pero ang Diyos, walang hanggan. Sumunod na salita sa one three sixteen na ating pinag-aaralan, ang sabi nito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, Sa sanlibutan. Ano ang sanlibutan sa nakikita natin? Yan ang hindi karapat-dapat. Sa talata nakita natin ang pag-ibig na walang hanggan ng Diyos ay iniuukol niya sa sanlibutan. Ano ba yung sanlibutan? Ang ibig sabihin niyan, yung mga tao na nandito. Tayo, ako, kayo, tayong lahat, inibig ng Diyos. Pero hindi tayo karapat-dapat. Ano po ang katunayan na ang tao'y hindi karapat-dapat sa Diyos? Sa Roma tres twenty-tres, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat ng tao nagkasala. Hindi natin narating ang kaluwalhatian ng Diyos dahil sa kasalanan. Sa ibang mga pagtuturo ng mga talata ng Biblia, ang kasalanan ang siyang nagiging dahilan kung bakit ang tao ay napapahiwalay sa Diyos. Sa Roma tres diyes, ito naman ang ating mababasa. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Walang nakatatalastas, walang humahanap sa Diyos. Silang lahat ay nagsilihis, magkakasamang nawala ng kasaysayan, walang gumagawa ng mabuti, wala, wala kahit isa. Yan po ang totoong naging kalagayan ng tao sa harap ng Diyos. Walang matuwid, wala, wala kahit isa. Wika nga ng talata. Kaya nga, mga kapatid, lahat tayo na mga tao sa sanlibutang ito ay hindi karapat-dapat sa harap ng Diyos. Pero sangayon sa one tres sixteen, eh inibig tayo ng Diyos kahit tayo'y hindi karapat-dapat. Balikan natin ang one tres sixteen at tingnan natin ang susunod na kaisipan na ating ibinabangon. Ang sabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Tanging anak, kaisa-isang anak. Yan ang ating Panginoong Hesukristo, na tanging anak ng Diyos. Ano nakikita natin dyan? Yan ang ibinigay o siya ang ibinigay ng Ama. Ang ibig sabihin niyan, yan ay nagpapakita sa atin ng pinakadakilang kaloob. Pinakadakilang kaloob ang ating Panginoong Hesukristo na nagbuhat sa Diyos na ipinagkaloob sa atin. Sa Roma eight thirty-two ay ipinakikita rito ang kadakilaan ng kaloob na yan ng Diyos. Ang sabi, siya ang ating Ama, ang tinutukoy dyan, na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Yang talatang yan ay nagpapahayag sa atin ng kadakilaan ng kaloob na yan na ibinigay ng ating Panginoon Diyos ang kanyang anak sa atin. Sabi nga, kung hindi nga niya ipinagkait ang kanyang tanging anak, ang kanyang sariling anak, lalong hindi ipagkakait ng Panginoon Diyos nang walang bayad sa atin ang lahat ng mga bagay. Kaya diyan nakita natin kung yung pinakadakila nga ay ibinigay, yung pa kayang bababa pa sa kadakilaan ng Panginoon Kristo ang hindi ipagkakaloob ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, ang kinukuha lamang natin dito ay ang kadakilaan ng ibinigay ng Diyos. Yan ang pinakadakilang kaloob, walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo na binabanggit diyan sa Juan tres sixteen. Balikan po natin muli at tingnan natin ang susunod na mga salita. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinuman. Yan po, dapat po natin mapansin yan. Sinuman. Ano ay pinakikita ng salitang sinuman? Ibig sabihin niyan, kahit sino. Ako, ikaw, matanda, bata, may kapansanan o walang kapansanan, mahirap, mayaman, nakapag-aral o mangmang, anuman ang kalagayan natin sa buhay na ito, kasama tayo dyan sa salitang sinuman. Kaya nga, ang salitang sinuman ay nagpapakita ng pinakamalawak na paanyaya. Pinakamalawak na imbitasyon ng Diyos. Sabi nga ng Panginoon Kristo mismo sa Juan dose trenta y dos, at ako, kung ako'y mataas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay palalapitin ko sa akin din. Nakita niyo, no? Pag nataas na raw ang Panginoon Kristo, sinalita niya ito nung siya'y nandito sa lupa, eh, umakyat na siya sa langit. Kapag siya'y nataas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay palalapitin niya sa kanya din. Ibig sabihin ng palalapitin ay aanyayaan ng Panginoon Kristo ang mga tao na magsilapit sa Kanya. Kaya nga, dito nakita natin lahat ng mga tao iimbitahin. Nakita natin dito, yan ang pinakamalawak na paanyaya. Balikan po natin ang Juan tres sixteen. Ang sabi nito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya. Sabi, upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya. Yung kanya rito ay si Jesus. Upang ang sino man daw sumampalataya kay Jesus. Pananampalataya o pagsampalataya ang tinutukoy dyan. Ano nakikita natin dyan? Pinakamadaling paraan yan, mga kapatid. Dahil hindi mo kailangan magpagod, hindi mo kailangan na magdusa, hindi mo kailangan magsakripisyo. Wala kang ibang gagawin kung kaligtasan ang pinag-uusapan.
Kaya nga sinabing pinakamadaling paraan, ang gagawin mo lang, ang pinakagawa na gagawin mo ay yung sumampalataya kung maituturing natin na gawa yun. O ngayon, kung ano pa man yun, basta sabi nito, sumampalataya, maniwala, magtiwala. Yan ang ibig sabihin niyan. So, ano po ang sabi rito sa Efeso two eight tungkol dyan? Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Paano raw tayo naligtas? Sa biyaya raw naligtas tayo. Sa pamamagitan ng pananampalataya. Sabi pa ng talata, ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob o regalo ng Diyos. Tuloy pa natin ang talata. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Sa makatuwid ang kaligtasan ay dumating sa tao sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng mga gawa. Kaya nga ang gawa ng tao hindi makapagliligtas sa kanya. Pero bakit tayo gumagawa ng mabuti? Kailangan ba ang paggawa ng mabuti? Kailangan po. Pero kailangan para saan? Parang mali ata yung tanong. Pero bakit ba tayo o paano tayo nakagagawa ng mabuti? Nakagagawa tayo ng mabuti dahil yun ay resulta ng ating pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos. Hindi ka gagawa ng mabuti para maligtas. Kaya ka gumagawa ng mabuti dahil nananampalataya ka. Yun po ang mensahe ng Banal na Kasulatan tungkol dyan. Ngayon, balikan muli natin ang one three sixteen. Ang sabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak. Diyan po tayo titigil ngayon. Yung mga salitang huwag mapahamak. Ano po nakikita natin sa mga salitang huwag mapahamak? Nakikita po natin dyan ay ang pinakamakapangyarihang pagliligtas. Pinakamakapangyarihan. Bakit natin sinabing pinakamakapangyarihan? Saan ba tayo ililigtas ng ating pagsampalataya kay Kristo? Sa unang Tesalonika one ten, at upang hintayin ng kanyang anak na mula sa langit, na kanyang ibinangon sa mga patay, si Jesus nga na nagligtas sa atin mula sa galit na darating. Saan po tayo iniligtas ng ating Panginoon Kristo? Mula sa galit na darating. Na kung titingnan pa natin ang ibang mga talata sa Biblia, Malalim na pag-aaral, yun po ay dahil sa kasalanan ng tao, ang tao ay nakadestinong parusahan sa dagat-dagatang apoy. Kaya nga mga kapatid, mula sa dagat-dagatang apoy, na dapat ay dyan tayo mapupunta, pero dahil sa pagsampalataya natin kay Kristo, ay hindi tayo mapupunta riyan. Ang dagat-dagatang apoy, ay yan ang masasabi nating pinali. Yung final judgment, bunga ng galit ng Diyos dahil sa kasalanan ng tao. Pero dahil mahal tayo ng Diyos, ibinigay niya ang tanging anak niya. Ang gagawin lang natin, manampalataya sa Kanya. Tanggapin natin ang ating Panginoong Kristo. Balikan din natin muli yung sa one tres sixteen para sa huling pagpapaliwanag. Ang sabi ng talata, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino man sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang pinakamayamang pag-aari na maaari nating makamit, mga kapatid. Sapagkat buhay na walang hanggan yan, buhay na walang katapusan. Sa ibang mga talata ng Biblia, sa buhay na yan, eh wala nang hirap, wala nang luha, wala nang sakit, wala nang dalamhati, wala nang kamatayan. Kaya nga walang hanggang buhay. Isang buhay na maluwalhati na wala nang mga problema. Di ba napakaganda nun kung masasama tayo riyan? At paano tayo masasama riyan? Sangayon sa talatang ating pinag-aaralan ay sumampalataya tayo kay Kristo upang tayo'y mapasama riyan. Anong ibig sabihin ng sumampalataya kay Kristo? Sa ibang mga talata ng Biblia, pinaliliwanag na ang pagsampalataya, yan din ang pagtanggap sa ating Panginoong Kristo. Tanggapin natin si Jesus sa ating buhay upang sa ganun ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ano man ang sakit na danasin natin, ano man paghihirap na danasin natin sa daigdig nito, ay huwag tayong bibitaw sa ating pananampalataya upang tayo'y magkamit ng walang hanggang buhay. Roma eight eighteen, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito ay hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. So nakita natin mga kapatid, yan ang pangako ng Diyos. Ano man ang tiisin natin, maliit na bagay lang yan. Pagamat alam natin, mahirap yan sa ating katawan, sa ating isipan. Pero ano man yan mga kapatid, ay hindi nga natin maitutumbas yan sa kaluwalhatian na mahayag sa atin kapag nanangan tayo sa ating pananampalataya. Kaya yan po, mga kapatid, ang mensahe ng Juan tres sixteen. Kaya marahil ay tinawag yan ng marami na pinakadakilang talata ng Biblia o yung tinatawag sa Ingles na the Greatest Bible Text. Kompleto-kompleto, di po ba? Kompleto, kompleto sa impormasyon tungkol sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos. Amen.